Grabe, ano kaya ito ang kati? Yan oh. Umabot na dito sa may hita ko. Oh. Yan oh. Sa kabila oh. Ang dami. Yan ang kati pa. Yan, sa kamay. Yan, ang dami sa kamay. Yan. Halos uh, balot na ng buong katawan. Ayan. Ayan. Sobrang kati. Ayan o. Sobrang kati. Ano kaya pwede yung gamot? Ayan. Oh. Ilang araw pa lang ito, mga dalawang araw, tatlong araw.